Saan po kayo nauwi, kuya? Saan kayo nauwi?
Lalo ko mauwi, doon sa may Santolan.
Ah. Bakit po kayo, ano, wala po kayong mag ano, mga anak, kuya?
Meron, eh, may mga pamilya eh. Ako, ako na lang mag-isa eh. Wala na asawa ko, patay na. Eh, mga anak ko, may pamilya na eh.
Ah, hindi po kayo nila inaalagaan.
Eh, hindi kasi, eh, malakas pa naman ako eh. Nakakapaghanap buhay pa naman ako.
Pero naka, pero tumitira kayo sa kanila.
Hindi ah. Eh, maliliit ang kwarto-kwarto nila eh. Kakaasa pa kayo, ano, wala akong privacy.
Pero nakakakain naman kayo sa araw-araw.
Oo naman.
Saan po kayo natutulog?
Ito, may inupahan ako.
Ay, na, nakaupa kayo. Buti naman. Pero nakakaraos naman kayo sa araw-araw.
Oo naman. Kumita rin ako mga three hundred. Ang upa ko sa bahay, fifty araw-araw.
Ah, mayroong ganon.
Eh, hindi, kasi one five upa ko. fifty araw-araw, tinatabi ko. Tubig. Tubig ilaw, ano eh.
Nagbabayad din kayo ng ilaw, tubig.
Eh, siyempre, hindi naman pwede na ano eh. Kwarto inupahan ko eh.